Ay, ito na naman ako, hindi na naman ako makatulog. Ah, grabe. Ito, day off ko na naman. Siguro, naranasan mo na maging night shift. Pinaka-concern mo talaga dito yung ano eh, tulog mo eh. Madalas mangyari, eh, sobrang aga magising, mga three to four hours pa lang nakakatulog, then bigla kang magigising na naman. So, bakit ko piniling maging night shift? Paano ko na-endure yung pagiging night shift? Ayan, lalabas na tayo ng bahay. Medyo malamig sa labas talaga eh, nag-i-snow. Kaya ang hirap lumabas, lalo ngayong night shift ka. Punong-puno ng yelo, pagod ka, puyat, tapos magpapala ka pa. Ayan, medyo nagsisimula pa lang yan. Ito, papunta sa aking uh, sasakyan bago pumasok. Ayan ang challenge. Ito, pala muna, pala, pala. Alright. Ayan, medyo it will take it will take few minutes before I can go to my work kasi papainitan ko pa yung loob niyan. Tapos ang dami-dami pang distraction pag sa umaga ka matutulog kasi may mga ingay, may mga gawain, may mga hindi maiwasan talagang mga gagawin sa umaga. Kaya bilib talaga ako sa mga ano, nakapag-adjust na. Ako, kahit na two years na akong night shift, never pa talaga ako totally nakapag-adjust. Still, problem ko pa rin talaga yung uh, pinili kong oras, tsaka tulog talaga hirap. Na-hype talaga ako nung una nung nag-sign ako ng contract papunta dito sa U S. Uh, hindi ko masyadong kinonsider yung shift. Importante lang sa akin nun, kumita ng malaki. Nahirapan ako sa night, pero I just move on and not dwell on being regretful. So marami tayong adjustments na gagawin kapag gabi. Given na yung promotion ng sleep hygiene, alam na natin yung maglalagay ng kurtina para hindi lumiwanag sa loob, yung distraction, ile-lessen natin, given na yan. Pero aside from those, uh, meron ako mga ginawa. Uh, I remain awake most of the nights. Minsan, kailangan talagang gumising sa umaga for some reason. Pero I still revert immediately to waking during the night. Pag medyo hirap ako mag-revert, uh, I use Benadryl as a last resort. Pero <laughs> hindi ko nare-recommenda to sa mga tao kasi pangit yung Benadryl, lalo na kapag naging dependent ka dito. Malaki yung chance na magkaroon ng Alzheimer's disease in the long run. Mahirap nga lang din pag gabi, ikaw lang talaga yung gising. However, I used this advantage to do things that require less distraction.
Mga bagay na nagagawa ko na hindi ako madis-, hindi ako nadidistract. Ayan, nakakapag-aral ako ng keyboard sa gabi, nakakagawa ako ng videos, nakakapunta ako sa gym, uh, marami pang iba. <laughs> So during my night off, I make it sure na makakapunta ako sa gym. Minsan lang yung off day ko na hindi ako nakapunta sa gym, talagang dinidisiplina ko yung sarili ko. Meron akong uh, sinign upan dito na twenty-four hour gym dito malapit sa amin. So bottom line, I still have to endure this up until I finish my contract. Sa mga nagpapayong mag-buyout ako, I consider it. Pero naisip ko kasi konti na lang naman ang natitira. Tapusin ko na lang. I will not get a night shift job anymore next time. <laughs> Kahit na anong mangyari kasi kahit less pa ang pay, basta para sa akin, health and quality time are more important.